Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone kasalukuyan pa rin naghahanap ng mga bansa sa Europe na pwedeng maka-tune up ng ating Gilas Pilipinas. At dalawang player pa lang yung pinag-uusapang i-recruit ng ating Gilas Pilipinas kasi may kumakalat na fake news mga kabasketball na apat na player. So liliwanagin natin yan. At ready ready etong si Jordan Heading kung sakaling tatawagin siya ng ating national team at maglalaro muna siya diyan nga sa NBL Australia. At Kai Sotto, mas ready na ngayon para sumabak sa NBA Summer League. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa balitang inilabas kanina ni The Dean Quinito Henson sa The Philippine Star ay sinabi nga ni Coach Tim Cone na yung practice sa Lunes ay hindi na nila gagawin yan. Susunod sila doon sa agreement niya doon sa mga liga, no? Kasi wala naman daw yung mga ibang players. Mas maganda kung maraming players kapag ka nagpo-practice. At sinabi din ni Coach Tim Cone na mag-i-stick muna siya dyan sa 12 para sa familiarity at consistency. 'Di ba? Tapos sinasabi niya na kahit na may offer etong mga bansang Lithuania, Slovenia, dyan nga sa mga tune-up games, ay still looking pa rin sila, no? Naghahanap pa rin sila ng mga bansa na pwede nating maka-tune up game kasi hindi pa naman final. Pwede pang umatras yung mga yan. At hoping si Coach Tim Cone na makakuha sila ng 2 hanggang 3 tune-up game dyan sa Europe bago magsimula yung FIBA OQT kasi matindi yung makakalaban natin. Ngayon mga kabasketball, may mga kumakalat sa Facebook na apat na players daw. Ang sabi kasi, Coach Tim Cone, inilabas na ang pangalan ng mga players na idadagdag niya sa pool ng Gilas Pilipinas bilang paghahanda sa darating pang mga event. So ayan, si Rhenz Abando, si Jordan Heading, si Arvin Tolentino, si Justin Baltazar. Maraming mga page yung nagpo-post niyan mga kabasketball, especially diyan sa Facebook. Pero ang totoo mga kabasketball, malinaw naman yung sinabi ni The Dean Quinito Henson nung nakaraan na if ever lang na i-consider ni Coach Tim Cone yung expanding. So meron siyang inire-recommenda na apat na player. So puntahan natin yung mismong article ng February 29. O sabi rito, apat na players na pwedeng i-consider ni Coach Tim Cone. Hindi galing kay Coach Tim Cone yan. Si Justin Baltazar, yan. So yun, ako gusto ko rin si Jordan Heading eh, di ba? Si Baltazar, si Rhenz Abando. Di ba? Gusto nating mapunta yung mga yan. Kaya lang, kung hindi naman totoo, pangit, di ba? Ang totoo niyan mga kabasketball, nung February 17, dun sa naging report ni Quinito Henson, para nga dyan kay Japeth Aguilar, sinabi niya doon na mayroong pag-uusap na itong si Rhenz Abando at Mason Amos ay kuhanin ng Gilas Pilipinas bilang reserve. So yan mga kabasketball, yung totoo, siya nagsabi niyan na either narinig niya o ibinalita sa kanya. So yun yung malinaw mga kabasketball. Speaking of Jordan Heading, ay ready ready kung sakaling tatawagin siya ng ating national team. Sabi niya may kontrata siya sa Japan, kaya lang tinapos niya na kasi may mga visa issues. Mag-i-stay muna siya diyan sa Adelaide, diyan pala siya nakatira, no? At maglalaro siya sa NBL Australia. Pero sinasabi niya kapag tinawag siya ng Gilas Pilipinas, talagang ready siya, no? Mahirap daw tanggihan yan, sabi niya. Actually, kahit nung nagme-message kami, sinasabi niya na pagka tinawag siya ng national team, maglalaro talaga siya. At sinasabi pa rito mga kabasketball na gusto niya yung tinatakbo ngayon ng ating national team. Grabe raw yung approach na itong si Coach Tim Cone at magiging masaya siya kung makakasama siya. Pero sinasabi niya rin na mukhang maganda yung tinatakbo ng ating national team ngayon, mukhang hindi na kailangan yung tulong niya. So yun yung malinaw doon mga kabasketball. Ngayon naman, puntahan natin itong ating pambatong si Kai Sotto na ready ready na para nga sa darating na NBA Summer League. Kung di nyo napansin mga kabasketball, nung nakaraan pa nagpo-post, no, yung maganda yung nilaro ni Kai diyan nga sa Japan B-League saka sa Gilas Pilipinas, yung malaking agency niya na Wasserman, lagi siyang ibinibida. Ngayon kung napansin nyo, kalmante na itong ating pambatong si Kai Sotto, hindi na siya nagagalit sa referee, hindi na siya nagagalit kapag hindi na siya parang nagtatampo pagka hindi siya napapasahan. Relax na relax na siya, 'di ba? Veterano na yung ano niya, galawan niya mga kabasketball, pati yung way of thinking niya. At healthy healthy na siya ngayon mga kabasketball. Actually, dito sa huling apat na laro niya, no, diyan sa Japan B-League, nag-a-average na siya ng 25 minutes per game. So mataas din yung average niya mga kabasketball, 15 to 16 na points per game, tapos almost 10 rebounds per game. Diyan sa apat na laro lang ha, ng Yokohama. Meron silang laro mamaya alas 3 mga kabasketball. Antabayanan natin. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.